Yo, what's up mga boss? Eto, Barangay Ginebra, Rain or Shine, naglaban na. At nanalo ang Rain or Shine sa Barangay Ginebra sa score na 74-63. Dito marami na naman nag-criticize o namba sa Barangay Ginebra keso mahina, talagang hindi magandang pinakita. Pero para sa akin mga boss, eh, maganda naman ang pinakita ng Barangay Ginebra. Kitang-kita naman sa laro nila, first quarter hanggang fourth quarter ay dikdikan ng laban. Maganda ang pinakita ni Scottie Thompson, maganda rin ang laro ni Justin Brownlee, at lalo-lalo na si Japeth Aguilar. Talagang siya yung parang naging mailman dito sa labang to. Kitang-kita natin, first half pa lamang, 15 points na agad ang in-score ni Japeth Aguilar. Para naman dun sa bago ng Barangay Ginebra, kay Isaac Go, kay Stephen Holt at kay RJ Abarrientos. Sa tatlo, ang magandang pinakita ay si Stephen Holt. Alam naman natin ang laro ni Stephen Holt, talagang magandang ipapakita niya kahit pa nung nasa Terrafirma pa yan. Doon lang kay Isaac Go, medyo pangit yung pinakita niya kaya nabash siya. Only 2 points lang yung ginawa niya. Keso maraming nagsasabi na hindi fit sa Barangay Ginebra. Alam naman natin na talagang mahirap ang pagkawala ni Standhardinger dahil dominante talaga si Standhardinger sa rebound, lalo na sa scoring. At para naman sa rookie ng Barangay Ginebra na si RJ Abarrientos, eh, sa tingin ko ay malas lang talaga siya nung unang game niya. Kita naman natin kung nanood kayo ng laro niya kahapon ay talagang malas lang. Biro nyo, tutukan na ay talagang iniluluwa pa ng ring. So para sa akin eh, malas lang talaga siya nung araw na yon. So tingnan natin sa susunod na game kung anong magiging performance nito. Malay nyo, swerte. Hindi naman lagi mga boss eh swerte ka sa laro. May malas, may swerte. Yun lang yun mga boss. Kung hindi natin pwedeng i-criticize agad o i-bash na agad si RJ Abarrientos. So abangan natin sa susunod na game, tingnan natin kung anong ilalabas niya.
Under 6 minutes lamang pang Barangay Ginebra dito, pero sa rookie ng Rain or Shine na si Felix Lemetti ang bumuhat sa fourth quarter. Grabe, in and out ang laro. Hindi akalain ni Coach Tim Cone itong si Felix Lemetti ang papatay sa kanila dahil ang kanilang focus dito ay si Caelan Tiongson, yung kanilang super rookie ng Rain or Shine. Pero nagkamali sila, si Felix Lemetti ang bumuhat ng Rain or Shine dito. Grabe ang hustle, mamasok. Lalo na yung kanyang crucial na 3 points. Yun talaga ang pumatay sa Barangay Ginebra kaya nanalo ang Rain or Shine. Credit din kay Aaron Fuller. Hindi man siya umiscore ng malaki, grabe naman ang kanyang rebound, 26 rebound. Siya ang naging best player ng Rain or Shine. So abangan natin ang next game ng Barangay Ginebra. Siguradong mag-a-adjust dito si Coach Tim Cone. Sana makalaro pa yung dalawang rookie nila para naman na mabigyan sila ng pagkakataong ipakita yung kanilang laro. Thanks for watching mga boss. Abangan natin, siguradong babawi ang ating Barangay Ginebra.